Guys, nandito tayo ngayon sa kitchen. So, pinuntahan ko po si Alex na nagluto ng yung nirecook niya po yung manok na naibigay sa amin. So, ito na po guys ang nirecook niya, no? Ito oh. Sarap. Yan, kompleto sa mga rekado na nilagay niya para mas lalong mabango. So, sabayan din po natin ang pagsasaing para tama-tama po mamaya guys ang ating
Alam niyo po yung aming ulam kasama ko, yung ay meron sa amin na galing po sa binigay sa amin sa
pananghalian. So, hindi lang yan guys nagtatapos ang ating vlog.
At saka yung ibang sa programa na may kasamang ganun, dapat mga oras ng pasok, ay alam nila no?
Mayroon pang isang menu na niluto niya. Ito. Sarap guys oh.
Marami po yan, marami po kami ganyan.
Parang tocino. Ano ba to?
Siguro nasa 20 na mga ano yun.
Adobo? Tocino. Sarap guys. Tingnan nyo guys, di ba?
Nasa mga 20 kami yatang mga worker na nagluto. Marami dami po yan doon, daming pagkain, cake.
Sana all na lang tayo nito. Napakasarap talaga.
Ano mga cake, sayang, hindi lang kasi kami makapag-video doon kasi bawal doon.
Binigay na ulam ni Alex. So, mag-ano na naman ako mamaya.
Cake, lahat ng dami. Mga tinapay, dami rin tinapon.
Magsasaing.
Kasi pag oras na tapos na yung plastic, tinatapon sa Kaya yung mga plastic kakain naman pero kunin mo na kasi hindi naman sila nagagalit na ano kasi binibigay natin ang gawin.
Ang aking rice, oh. Madali, mabilis lang naman ito magsaing. So, yan, ang sarap talaga. Nirecook niya guys at saka pinirito muna ni Alex tapos nilagyan niya na siya ng mga suka, toyo.
Mayaman kasi yung mga ito, kaya kami po nagbigay kami ng
Tinimplahan niya ng husto. So, pinasarap niya guys. So, sira na naman ang aming diet nito. Kasi
Bye-bye!
sa sobrang sarap ng ulam ni Alex. So, siya po nagluto si Alex. Oh, yan ang nagluto, no? Siya ang nagluto ngayon guys para sa aming pagkain sa aming pananghalian. So, yan lang siguro. Magandang buhay. Thank you sa inyong patuloy pagsuporta sa aking mga videos and live. Bye-bye and thank you.
Pakain ko kaya?